God is not focusing on these people on earth. He's focusing in a kingdom that is everlasting, that cannot be destroyed. Walang iba, kundi ang kahariang ito ay magmumula sa kanyang bugtong na anak sa ating Panginoon Kristo. Now, if I may read First Corinthians fifteen twenty-four, ang sabi po rito, at darating ang wakas habang kapag naibigay na ni Kristo ang kaharian sa Diyos Ama, pagkatapos niyang malupig ang lahat ng paghari, pamahalaan at kapangyarihan, sapagkat si Kristo ay dapat maghari hanggang sa malupig niya at lubusang mapasa-, mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na kanyang lulupigin, ano yon? Who is the last enemy? Death. Walang iba, ang kanyang huling kaaway ay ang kamatayan. Ganito sinasabi ng kasulatan, ang lahat ng bagay ay lubusang ipinaala-, pinailalim ng Diyos sa kanyang kapangyarihan. Ngunit sa salitang lahat ng bagay, maliwanag na hindi kasama nito ang Diyos na siyang naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo. At kapag ang lahat ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ng anak, ipapailalim naman siya sa kapangyarihan ng Diyos na naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan niya. Sa gayon, ang Diyos ay nangi-, mangingibabaw sa lahat. After defeating death on the cross, nung siya'y namatay, akala ng iba, hindi na siya muling mabubuhay. But after three days, He rose again from the dead. Meaning to say, He was able to defeat death, the last enemy. Kaya nga dito, because of that, He was given the name, the Son of God. No? Yung kanyang paghahari ay nando na. Kasi natalo na niya yung huling kaaway. What is the meaning of this? We as Christians, as believers, because we are in Christ, hindi na tayo dapat matakot sa kamatayan. Bakit? Kasi si Kristo mismo, napagtagumpayan na niya. Ang sabi sa Bible, sabi ni, ni, ni Paul, ang mga mananampalataya ay natutulog lamang. Naya po nga, Anje, may tutod ka na, benge. May gising ka, nanding abak. O baka niya mo yung kaya, yung kamatayan. Bala mo, may tutod ka mo kano, kinabukasan, may gising ko. So, ay ka dapat mitakutan, ne. Yung dapat tamang gawan, manatili tamo kang Kristo, kumapit tamo kaya, magtiwala tamo kaya. Nano man yung malyari, mabiyeta mo ngeni, mateta mo kin tutuki, alam problema. Kasi simut na ng Kristo yung kamatayan.
Sabi na, reng ega na gana sinalpantaya ka na ako, bagamat matela, pero datang panahon, sumubli lang, kumabye lang, pasibayo. Praise God. Eh? Yun ang pangako ng Diyos sa atin. So, meron akong nakitang interview minsan ni Karen Davila kay ano, kay sino yung artistang diabetic? Singer? Gary V. Gary V. Sa kanyang interview, naisiwalat ni ano ni Gary V na up, being diabetic, nag-i-insulin siya, nagkaroon din pala siya ng kidney cancer. Yeah. Pero makikita natin sa testimony ni Gary V, iba. He always say, God is good, God is merciful, no? His grace is sufficient for me. Kaya nasabi ni ano ni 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 Karen Davila, so it means you always cheat death. And then ano sabi ni Gary? No, I have beaten death. Sabi niya, why? Because si Christ nasa kanya. Di ba? Nakita natin. Kaya hindi tayo dapat matakot. We can beat death because our Lord Jesus Christ was able to beat death on the cross.